Sa halagang one fifty, meron kaming unlimited takoyaki na merong one pitcher of drinks. Ah, naisipan ko yung unlimited takoyaki kasi parang bihira siya o wala pa ako nakita na nag-unlimited, kaya naisip ko na gawin yung unlimited para maiba naman. Ang kaibahan siguro ng takoyaki namin sa iba, medyo siksik yung takoyaki namin, hindi tinipid. Meron kami kasamang one pitcher of iced tea, laging malamig. Siguro kaya nila binabalik-balikan yung takoyaki namin dahil solid yung laman, hindi siya puro hangin, medyo mabigat sa tiyan. Marami nagtatanong sa akin kung bakit ganito yung concept ng food truck ko, para siyang fire truck. Sa mga hindi nakakaalam, isa kasi akong fire chief ng Ronda Caloocan Fire Volunteer Brigade na tumutulong sa mga nangangailangan, also sa mga nasusunugan, sa mga inabot ng kalamidad. Palagi kaming dumarating kung sakaling kinakailangan. Ako nga pala si Master Raiden, also known as Ronda Sierra sa pagiging fire volunteer, thirty-seven years old, Pre- President Fire Chief ng Ronda Caloocan Fire Volunteer. At the same time, ako yung may-ari ng Tikman Mo ang Takoyaki ng Master Mo. Ah, located kami dito sa Herrera Street, Corner M. Hizon, Santa Cruz, Manila, near S M San Lazaro. Open kami ng three P M to eleven midnight, Monday to Sunday. Ang tinitinda namin na takoyaki na merong apat na variant, ang Cheese Master, Ham Master, Octo Master, at Crab Master. Ang negosyo namin na to, mag- going one year. Ang Cheese Master at Ham Master, ten pesos each. Crab Master, Octo Master, twelve pesos each. At meron kaming promo na one hundred fifty unlimited takoyaki.
Nag-crave talaga ako lagi sa takoyaki.
Unli po kasi siya eh. Unang tikim ko po, ano, um, goods na goods.
Noon pa lang hindi pa ito nagbabiral, suki na ako rito.
Ah, pag uh, nag-avail sila rito, siguradong bagong luto lagi yung takoyaki namin dahil wala kami natitira na stock. Ah, yung unlimited takoyaki namin, ah, applicable lang siya sa one person, strictly no sharing, no leftover.
At meron din kasamang one pitcher of drinks. Naririnig ko naman sa mga dumadayo rito na sulit naman daw, di naman daw talo yung pagdayo nila rito, lalo na mainit lagi yung siniserve namin dito, yung mga pine-prepare namin, laging bago. Kaya yung mga dumadayo rito, nag-aaya pa na nag-aaya, kaya padami ng padami yung mga pumupunta rito.
Galing pa po ang Dasmariñas, Cavite. Then, dito po talaga namin binalak mag-date po talaga.
Masarap siya. Tapos sulit yung bayad. As in, ano, babalik-balikan talaga.
Ah, feedback ng mga customer dito, ah, sulit naman daw na nabubusog sila. Wala namang hindi nabusog siguro sa unlimited namin lalo. Ah, kung ano yung nag-trending nung mga unang vlog na pagde-dressing namin, wala naman nagbago, hindi lang dahil sa camera. Kahit sa personal, ganun talaga kami mag-dressing. Kahit na hindi vlogger yung kumakain dito, ganun pa rin yung serving namin, wala nagbabago.
Masarap, the best. Mauulit ulit.
Kasi talaga ito yung binabalik-balikan at sobrang sarap na takoyaki.
Ah, nag-, nagsimula yung mga tumangkilik sa akin dito, syempre yung mga kabaro ko sa bumbero, yung mga kapwa ko fire volunteer, sila muna, tapos mga bata, hanggang sa nung tumagal, marami na rin pati yung mga empleyado ng S M San Lazaro. Nung hindi pa kami nabablog, hindi pa kami masyadong dinadayo, pero nung nablog namin, napansin ko na kung saan saan na nanggagaling yung mga customer namin. Hanggang sa nakilala na nakilala, una nakadiscover sa amin dito si Ma'am Lane Bernardo,
Tara, samahan niyo kami tikman itong bagong na-discover namin na takoyaki sa kalye. Dahil bukod sa one hundred fifty pesos lang, unlimited na.
sunod si Ma'am Nina,
Kasi bagong luto lahat ng takoyaki nila. Kaya naman sure na mainit-init mo pa ito makakain.
saka si Naomi Peña.
Finally, makakakain na din tayo ng unlimited takoyaki.
At marami pang ibang mga vlogger yung mga nagpunta na dito. Ah, dito sa Takoyaki ko, wala namang sikreto rito, pero sa tingin ko, kaya nila tinatangkilik yung paninda ko, siguro dahil sa kulit ng marketing strategy ko sa social media. Dahil pag nagmamarket ako, halos nilalait ko yung sariling paninda ko. <laughs> Nagpa-post ako, kahit hindi masarap, salamat, nandiyan pa rin kayo. <laughs> Parang reverse psychology. Pagod, talagang nakakapagod, pero dalawa lang kasi yan eh. Mas maganda yung mapagod tayo sa meron kaysa mapagod tayo sa wala. Ah, lahat naman ng tao, merong problema, pero nasa atin na yun kung paano natin dadalhin.
Ah, sa totoo lang, may mga pinagdadaanan din tayo struggle, pero yung mga problema kasi, tinatawanan ko lang yan dahil ayoko pa talagang tumanda yung mukha ko. Siguro nasa pag-handle lang din ng problema dahil wala naman tao na walang problema, halos lahat tayo meron. Ah, nag-umpisa kasi ako sa bahay namin na nagdi-deliver lang ako within sa subdivision. Tapos yung dito namin sa Herrera, dito talagang walk-in na yung mga client namin. Tapos yung iba, nag-order online, tapos dinideliver via Lalamove sa Pabili Service. Nung sinimulan ko to, hindi pa ganun ka, hindi ganun kadali dahil pakonti-konti lang yung mga dumarating na customer. Pero nung tumagal, naging okay naman yung tanggap nila sa takoyaki natin. Ang unang kasama ko rito, si Missus Tapos kinuha ko yung anak ng kumpare ko na naging unang tauhan ko rito. Hanggang nagsunod-sunod na, yung mga tao ko na mismo yung kumukuha ng mga makakasama nila rito. Kahit papano sa negosyo to, hindi na ako masyadong nahihirapan mag-handle dahil hindi lang naman ito yung unang naging negosyo ko. Kahit papano, marami na ako naging negosyo. Kaya yung pag-handle ng tao, medyo alam ko na yung pasikot-sikot. Eh, medyo magaan talaga kasi sa pakiramdam yung nakakatulong ka sa kapwa. Para kasi sa akin, mas maganda yung tayo yung tumutulong kaysa tayo yung tinutulungan. Pumasok ako sa pagiging fire volunteer ng taon twenty sixteen. Kaya ako pumasok doon para kahit papano ma- maproteksyonan yung mga negosyo. Dahil sabi nila nung una, kapag fire volunteer ka, uunahin ka ng mga fire volunteer. Hanggang sa nagpatuloy, nakahiligan ko na rin ang pagiging bumbero. Kaya ngayon, wala na makaawat sa akin sa pagtulong sa kapwa. Para sa akin kasi, magaan sa pakiramdam yung nakakatulong tayo sa kapwa. Kahit sa ganung paraan man lang, para nakakabawi na rin tayo sa Diyos. Ah, yung takot ko sa katawan, parang naubos na eh. Simula pa lang dati eh. Kaya ngayon, wala na ako masyadong nakatakutan. Ah, talaga nakahiligan ko talaga yung pagtulong kasi lalo sa alarma, kapag rumeresponde ako sa sunog, kahit papano yung problema na iniisip ko, nababaliwala dahil uh, pagka-paresponde ako sa sunog, kinakailangan wag mo nang isipin yon dahil kinakailangan mailigtas ko rin yung sarili ko para makapagligtas tayo ng iba.
Merong pagkakataon na kinakabahan kami. Uh, pagka ganun yung nangyayari, hindi ko na tinutuloy. Uh, pwede naman kami tumulong sa pagiging pag-supply lang ng tubig. Pero may pagkakataon na talagang yung eagerness namin na lumaban sa apoy, talagang ginagawa namin. Pero pagka kinutuban namin, hindi na kami tumutuloy, nagsusupply na namin ng tubig. Uh, naisipan ko yung unlimited takoyaki dahil parang bihira yung nag-unlimited takoyaki o wala pa ako narinig. Saka ang intensyon ko talaga dito, mabusog yung mga kliyente namin. Masulit yung budget nila para hindi masayang yung pagdayo nila. Uh, sa totoo lang, yung pinangsimula ko ng negosyo na to, perang hiniram lang din na kahit papaano naman ngayon, eh, nabayaran na namin. Siguro naman alam na rin ng mga negosyante yan, hindi ka negosyante kung wala kang utang. Sa importante, bayaran mo yung utang mo dahil lahat naman ng negosyante merong utang. Uh, ma-advise ko lang sa mga tulad ko na nagsisimula pa lang, tuloy nyo lang kahit na medyo mahirap sa umpisa, balang araw, tatamaan din natin yung biyaya. Sa lahat ng mga suki ko nga palang tumatangkilik sa Tikman Mo, Takoyaki ng Master Mo, uh, bilang ako yung may-ari, hindi lang ako yung natutulungan ninyo rito dahil marami rin tayo natutulungan kahit papano yung mga tao natin, sa yung mga sinusuporta natin kapag may sunog na nare-respondehan natin dahil dito sa negosyo na to. Kahit papano sa negosyong to, dito ko na rin kinukuha yung pantusto sa mga hilig ko. Kahit papano yung kinikita ko rito, natutustusan ko na yung fire truck, mga pangkrudo ng fire truck, maintenance ng ambulance, saka maintenance ng pagtulong ko sa kapwa para matuloy-tuloy ko yung pagpipiding program sa mga street children. Sa asawa ko, nagpapasalamat ako dahil lahat naman ng negosyong tinayo ko, talagang suportado niya ako, lalong-lalo na din sa pagtatakoyaki. Talagang sinuportahan niya ako rito, struggle mula sa umpisa, nung panahon na walang-wala. Hanggang kahit papano, nagkakaroon ng pagbabago yung buhay namin dahil sa negosyo na to.
Naniniwala ako na wala pa naman naghihirap dahil sa pagbibigay, kaya hanggat na sinusuportahan niyo yung takoyaki ko, patuloy ko pa rin gagawin yung mga ginagawa ko na pagbibigay sa kapwa. Tinawag akong Master Raiden mula nung nineteen ninety-nine dahil naging rapper ako. At simula yon na yung naging screen name ko.
Recommend ko po siya sa, ano, sa ibang takoyaki lover, lalo na kung uh, malakas kumain kasi only po sa, uh, sa budget na one fifty.
Um, nakita lang po namin sa TikTok po eh.
Sarap ng texture niya. Kada bite mo, parang crunchy, may bounce. Sarap.
Hindi pare-pareho yung feedback, merong natutuwa, merong hindi natutuwa dahil minsan matagal yung pag-serve namin dahil sa sobrang dami ng client namin, kaya natatagalan talaga ako minsan.
Sulit na sulit din kapag itatry ng iba. Babalik at babalik sila.
Uh, unang-una, nagpapasalamat ako syempre kay Lord dahil sa biyayang binigay niya sa amin. Sunod sa asawa ko na walang sawang sumusuporta sa lahat ng mga ginagawa ko. Pati na rin sa mga unang tumangkilik ng paninda namin na takoyaki. At sa lahat ng mga tatangkilik pa at sa, sa lahat ng mga tropa na katulong ko na mga nag-spread ng balita. At pati na rin sa mga vlogger na kung hindi dahil sa kanila, hindi makikilala yung tikman mo ang takoyaki ng master mo. Ah, nakapwesto ako di sa Tayuman, sa May Herrera dahil sa kumpare ko na may-ari ng fire truck dito. Sa mga taga-Caloocan, meron din kaming branch sa Barangay one six four at mag-open na rin kami soon yung branch namin sa Tatalon, Quezon City.